Yan mga kainsan, ito po ay ano, i-spray natin ang mga pang-ultimanum.
Ari pa.
Pakagandahin po natin na rin. Ari po yung mga luma. Yan, sina Utoy po, si Elmer po at si Alan. Si tatay na may nagtanim na saging. Tatay, nakailan kang saging?
thirty may
Bah, pagkadami. Ari, isang galing natin, ano mga pananim na niyog?
Aba, galing doon sa atin ah.
Pagkadami. Ay, pinahakot mo.
Pinakarga ko pa rito.
Ay, pagkadami, oh. Yan.
At saka saging na laro, yari na.
Pagkadami. Ay, si tatay. Yan po ay uh, tanim ng tanim. Araw-araw. Tayo po naman ay kukuha ng kawayan. Maya-maya po, magkakarbis naman tayo ng talong. Alas kwatro na. Tayo po yung nagagawa doon sa amin ng ano, pang aesthetic na, yung anong tawag nun? Pang gagawin ano po, pan-design doon sa kubo. E di ginagawa lang natin alas kwatro ng hapon. Ah, natin po si Utol Ace. Nagpaarado naman. Tol! Yan, nagpaarado po si Utol Ace. Tatamnan naman niya ng kabang sili. Toy, tapos ng araduhin. Tol. Lagyan mo utol ng liting. Toy. Ha? Ang maganda yung tuwid, utol. Ah, pinaarado po. Kabang sili ari utol. Pagkaganda ng lupa, buyaso ano?
Oo, oh, sabi nga ni Pinsan. Baka di ko malagyan ng ano, pang ipot.
Ay, hindi pwede. Hindi pwedeng wala utol. Hindi gaganda. Kabang sili naman ari.
Ganun lang ang pagkita ko. Nakita ko sa YouTube.
Ari.
Oo, oh, ganyan.
Kukuha lang utol ang kawayan. Bah, walang Diyo.
Ba, utol, yun gabo.
Eh. Iisa ang buhay. Walang iya.
Hindi na dadaanan kong ano rin, oy.
Gapok ay.
Ng one meter.
Ha?
Kahit dikit-dikit na din.
Ang sili ay kahit malimit. Walang problema diyan.
Oo, dikit-dikit.
Sprayin mo muna ng kulay ano, pang kondisyon ng lupa. Meron ako doon kulay brown. Ah, may susuna mga kainsan. Good news ito. Oh.
Dumadami na naman po ang suso sa atin. Dati po pakadaming ganito. Ngayon dumarami na. Dahil po ang bawat tao dito sa barangay, pag nakakita ng pag-ong na yung kumakain ng suso, talagang kinakatay po nila. Yung invasive. Dumadami na naman ay. Yan po. Oh. Ah, dati po dito yung pagkakadami suso. Nung araw. Saan kami magandang kawayan. Kukuha po tayo ng kawayang maganda. Ano? Labong. Kukuha tayo ng magandang pabuhalin. Maganda tuwid na tuwid. Grabe laki. Nakadali na po tayo ng isa na mga kaisan, no? Isa. Ayan, oh. Yari na po. Ang kailangan po natin ay apat. Pang aesthetic po ito. Pan-design po doon sa daan sa pupunta sa kubo. Tapos ay may mga nakalawit. Baka bukas matatapos ko. Hindi ko pa maipakita sa inyo ngayon. Prepare lang tayo ng kawayan. Ah, may kabal pala dito. Ito mga kainsan. Ito yung mga ginagamit namin sa gubat. Pantawag. Kukuha ko. Ito. Ito po. Dahon po ito ng kabal. Kaya ko kaya ito. Medyo magulang na yung dahon niya. Pag po kami nagugubat dati, yung nangangaso nung araw, nung kami mga bata pa. Ito po. Para, ewan ko kung, kung magagawa ko pa po. Tagal ng panahon eh, kung hindi papalpak. Ito po ay parang huni din ng hibon. Dahon po ito ng kabal. Ito po ay alam ng mga mangangaso, yung mga nanghuhuli po ng mga baboy damo. Pero bawal na daw yun eh. Nung araw, kami na may parang si Tarzan ah, dati ah. Yun oh. Ewan ko kung perfect. Gumisak siya eh. Mahirap mag ano nito. Mahirap mag uh, kasi naaano nga ito. Nahahati. Tatakman ko na nag-crack siya eh.
Ito'y malakas po pag ano, gisak lang eh. Ito po'y parang huni ng ibon kaya hindi mahahalata po ng mga ano. Tawagan po ito sa gubat pag naligaw. Ito. Malakas po ito. Crack lang siya oh. Mahirap magganto, mahirap. Crack siya eh. Mahina. Malakas po, yun po yung malakas. Gabi na lang tayo mga misan, gagawa tayo ng maganda. Kabal. Ang banas. Bukas na po natin hahakutin yan. Prepare, preparation lang tayo ngayon. Dahil pag nangangaso po, bawal po ang sigaw ng sigaw. Kumbaga, oy! Ay bawal. Sisigawan ka. Dahil mawawala po ang mga ano, mga huhulihin ninyo. Dapat yung mga parang huni din ng ibon ang, ang sinyalas ninyo. Are, may kapalit na pong labong. Pwede na po are. Pagkadaming kapalit po yan. Kapalit na po yan. Are, ang bala ko. Are, mga kainsan. Oh. Pagkalaki. Yan, are pa. Isa pa mga kainsan. Laki ay. Laki na rin oh. Tsaka aring isa. Ha mga kainsan. Alas singko trenta na. Bukas ko natatapusin. Akala ko matatapos ko. Ay kulang talaga ang oras po ay. Tayo naman po ay mangunguha ng ano, talong. Harvestin na po. I, ay, hindi ko na po pinaharbis doon sa dalawa kong kasama. At uh, pagod na rin. Ay sila ay hanggang alas kwatro lang ay. Yan. Tayo po muna mamumuti ng talong. Bukas nakahapay naman tayo ng dalawa. Dalawa na lang ang kulang po. Kaya isa nakasim yung kawayan, pang aesthetic po yun. Yun po ay sasabitan ko nung parang parol. Basta maganda mga kainsan. Nakita ko lang yun sa Pinterest, sa Instagram. Instagrammable siya. Dito na po tayo uli. Mga kainsan, pambihira. Inabot na tayo ng gabi eh. Hapon, pero abot pa. Si Utol Is po inaabutan ko doon. Tutulungan daw po niya ako. Sa susunod na linggo eh. Mas makapal. Eh eh. Talagang. Hmm.
Pakapal pakapal na oh. No. Nagtatatlo na po. Ay sa susunod ay ang dami pa uli. Ah. Talagang wala man lang namamalad. Wala man lang mga kainsan yung ano, yung insekto. Ah, pero meron pang paisa-isa oh. Wala. Inuuga ko po ay. Ang problema po sa talong, yung white fly. Wala oh. Yan po ang inaalagaan ko diyan. Wala. Alagang Texicon po yan, mga kainsan. Eh, eh. Walang joke Milky. Ang takot ko sa iyo eh. Kala ko'y ano na eh. Ay ito pa po ay mga kainsan ay ano. Hindi pa po namumunga lahat. Ay ito po ay limang libo. Ay pag po ito ay nagtigagalwa tatlo, ay di kinse mil po. Ah, ah. Talong. Ay uumayin. Ay kahit po naman dalawang libong kilo ay wala pong problema sa ating sulitan po. Oh, ay galingan na. Kahit isang ten-wheeler. Ang dami po nga nai-inspire sa ating pagtatanim din ng mga halaman. Kaya lang ay magtesting lang po kayo ng kung ano daw yung maipayo ko. Kaunting ano lang po payo ay di testing ka lang po ng kaunti. Testing ka lang po muna. At di pag okay na, pag medyo kabisado mo na po, saka ka magdami.
Halika na't sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamimili tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan.
Tunay na maaasahan, tunay na maaasahan. Halika na sa kabukiran, Pumunta tayo dun sa may gulayan, kasama si Kainsan,
Yan, si Utol Luis po, sumunod.
Apo.
Mamumuti din po. Tao, Utol.
Kapag kadaya palang bunga utol.
Oo, dami na.
Yan ang ganda ng utol ng talong na. Yan ang harvest mo na utol.
Ah, marami na.
Ang dami ng harvest mo. Ay, bro, ulit.
Oo.
Pero pa din niya.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap.
Butit mga kaisay dumating si Utol Ace. Ah, iliklik sana tayo.
Gabi ay.
Oh.
Tinapos ko lang yung aking ano dun. Patikin.
May papatikin pa ba doon? Wala na.
Meron pa mga
Ako naman po ang tutulong kay Utol bukas.
papatik.
Sinakambal po ay nagtatanim ng saging. Kaya pagod din ano, Utol.
Oo.
Tama. Oh, mga kaisan, sininok na tayo. Pauwi na po. Pauwi na. Ano si Utol. Ah, mga kaisan, ginabi na tayo. Saan nga bang kakaliwada, kakanan? Ari. Bahay po ng aking uh, kababata po. Ay pantinda po niya bukas na maga sa palengke. Doon ang bahay. Tatawid ng tubigan. Dati po doon sila nakatira ay doon sa kabila. Dini, ngayon na pala sila dini nakatira sa kabila. Hinog na rin ang palay eh. Doon tayo galing sa dulo. Oh. Oh, oh. Hmm. Ah, baka kagatin mo. Totoy.
Ay. Naka si si Utoy po.
Si?
Si...
Counting. Counting.
Oo.
Ano
Yan, dyan po sila nakatira. <laughs> Nadala na po natin. Yan po ay mga panglako po nila sa palengke. Ating mga kababata. Dito po kami nung araw dati nang gagagamba. Apakatagal ng panahon. Nung kami mga bata pa. Minsan hinahabol kami ng <laughs> kubra. Nung araw, ah, makatagal ng panahon mga kainsan ito. Pero may bahay na rin po, kaya laang po ay madalang ba. Hmm. Madalang po ang bahay, malayo po. Hmm, yan, dito kami dati nag nanggagagamba. Tapos ay naliligo sa ilog kahit gabi. Pambihira. Yan mga kaisan, tayo po ay pauwi na at baka naman po tayo hinahanap na ni misis. Gabi na. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Pauwi na po tayo. Gulatin ko kaya si Kuya Pago mga kainsan. Narito lang ang bahay nun eh. Dadaanan natin. Yan, doon po tayo galing sa kabilang sagingan. Narito kaya si Kuya Pago. Ate pong sisilipin. <laughs> Ating gugulatin. Ano kayang ginagawa noon? Ah, si Kuya Pago. Uy. Ah, si Kuya Pago. Uy.
Wala ba tambayan?
Ah, wala ba diyan?
Wala na sa tambayan.
Ah, <laughs> gugulatin ko sana. Akala ko si Kuya Pago ko eh. <laughs> Wala, nasa tambayan.
Nandito sa labas, tambayan.
Ah, sige. Ayan, dyan po nakatira si Kuya Pago. Ah, dyan. Wala po siya. Ay, ayun. Ano, Kuya Pago. Ah, dyan ka pala. Gugulatin sana kita eh. Si Balinghoy pala yung na doon.
Ah.
<laughs> Ay, ulam.
Oo.
Ah.
Gagawa ko konting nilamangan.
Ay, sinantulan. Bukas pala sa akin ang terno, Kuya Pago.
Sa iyo.
Oo, bukas.
Oo.
Nala.
Sige, sige.
Oo, pala na. Talong, bukas, Kuya.